Kumusta? Muntik mo na sukuan, no? Pero tingnan mo, hito ko pa rin nagpapatuloy. Sumusubok at binubuhos ang lahat ng kaya mo. Alam mo, bilib ako sa'yo. Kasi sa mga panahong ubos na ubos ka na, kinukumbinsi mo pa rin ang sarili mo na tapusin ang nasimulan mo. Malay mo bukas, makalawa, ibigay na rin ng Diyos ang pagpapalang inaasam-asam mo. Basta tiwala ka lang sa kanyang plano. At tandaan, may mga naniniwala sa kakayanan mo. Kunti pa, kunti na lang.